Congressman Woman Garcia, the revenue mix as of today, 62% of the revenue, total revenue of PAGCOR comes from online gaming, and 38% comes from land-based casinos. Land-based casinos po, dalawang component. Una, yung integrated resorts na binabanggit natin. Yan po ay halos 90% po yan, 95% po yan nung ang contribution niyan doon sa revenue coming from land-based. And then, yung natitira pong 3 to 5%, it varies because pahina na po ng pahina, comes from Casino Filipino. These are the properties that are being operated 100% by PAGCOR or in joint venture with a private proponent.
Thank you po, Chairman Al. Madam Chair, dito po sa kanina nabanggit nyo na pwede rin tayo as economic zone maging host sa isang integrated casino resort. So parang nakikita ko po na mag-agree naman po kayo na may convergence ang mandato ng PAGCOR and let's say ng Subic Bay Metropolitan Authority kung saan pwede pong mag-host ng integrated gaming resort din tayo, no? Opo. So, ibig sabihin parang parehong may convergence tayo ng mandato na kung saan si SBMA can also fulfill its mandate by having locators apply sa PAGCOR for integrated casino resorts.
Yes, Congresswoman Garcia. In fact, in Clark, I'm sure you pass by Clark one sometimes, makikita niyo po doon ay marami na pong nandun. Nandun po yung ganyan, ganyan. I don't want to talk about the public. Sa SBMA po, maraming maliliit. Hindi po, hindi. Pero doon po, meron din pong gustong mag-operate pero hindi po as an integrated resort. Dahil wala pong capacity yung area na, I mean, just to look at it this way, if I were a businessman, I will not invest $200 or $300 million for a facility inside SBMA. Before I can recover that amount, it will take me years, decades. So, ang nangyayari po doon, maliliit lang po yung nandun sa loob ng SBMA.
Meron pong slot machine arcade lang, walang lamesa. Meron po namang apat na lamesa, konting slot machine. So, it is a combination. So, with regard to the possibility, yes, this type of economic zones na pinupuntahan ng mga turista, definitely you can operate a casino, but then again, because of the absorption capacity, I don't think you can have a integrated resort. Hindi po kasi tulad ng Clark. Yung Clark po, may international airport. Meron po silang convergence ng tatlong pinakamalalaking network of tollways. Nandiyan po yung NLEX, nandiyan po yung SCTEX, nandiyan po yung TPLEX. Tapos, sooner or later, we will have a train system that will connect Clark to Manila. That's why, sa ngayon po, ang nakikita ko, Congresswoman Garcia, ay kung meron man potential na investor, they will look at Clark before looking at Subic.
Thank you, Chairman Al. Thank you, Madam Chair. Yes, I think since Clark and SBMA and AFAB were in one region, I think we can look at the master plan of the region and siguro look at the strengths of each economic zone and build up on what we can do to help each other and of course help in the economic development of the region. Although we know that siguro mas talagang nauna po yung Clark with the convergence of the national highway system, the next big, and I know you're very familiar, the next big infrastructure project that has already started and hopefully will be awarded very soon is the Bataan-Cavite Interlink Bridge, which may now maybe show or pose a good investment opportunity for the rest of the provinces within Central Luzon. So I think SBMA with the Freeport Zone would also like to have a proactive meetings with PAGCOR so that we can hopefully develop a good synergy among the PAGCOR locators in our region.
Opo. Congressman Garcia, Woman Garcia, gusto ko po lang idagdag. Meron pong isang aplikante for a license for SBMA. And it will be a decent group that will rehabilitate a very famous hotel in Subic. I just don't want to publicly announce it now, but Approved na po ng PAGCOR. And magugulat po kayo kung anong hotel yon. Very historic hotel inside SBMA.
We're very happy to hear and looking forward po to a very proactive relationship po with PAGCOR. Lastly na lang po, Madam Chair, kanina nabanggit po ni Congressman Nisay and concurred by Chairman Al tungkol dun sa sinabi ni Pangulo during the SONA with regards sa sports development. And dun po sa sinabi niya, if I remember correctly, pupunta na po sa bawat paaralan, sa bawat paaralan na talagang itaguyod yung ating sports development. Sana po talagang makita rin po namin yung malaking tulong na binibigay ng PAGCOR sa sports development ng mga probinsya para po sa ating youth, sa ating healthy lifestyle, at syempre po sa ating pong kabataan. So again, Madam Chair, thank you very much. Thank you very much, Chairman Al, sa lahat ng natulong ng PAGCOR sa rehiyon, lalong-lalo na po sa Bataan. And we look forward to improving pa our relationship po with you. Thank you very much, Madam Chair.
Maraming salamat din po, Woman Garcia.
Thank you very much, Representative Garcia. We'll move to the next interpellator from the minority, Representative Paolo Henry Marcoleta.
Thank you, Madam Chair, at magandang hapon po sa ating butihing chairman at sa kanyang mga opisyales. Ako po ay nakikiisa sa karamihan po ng miyembro ng APRO sa total ban ng online gaming. Dahil sa tingin ko po ito po ay nakaapekto ng malubha sa ating mga kabataan. Nabanggit po kanina ni Chairman Al Tengco na meron naman po palang cost-benefit analysis na nilabas ang DOF na sinasabing the advantages outweigh the cost nitong online gaming. Kaya lang hindi yata ito nagbibigay ng buong larawan kung ano talaga ang social implication ng online gambling sa ating bansa, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Kasi marami po akong nalaman na mga real-life accounts ng mga batang nagpakamatay because they incurred huge debts dito sa paglalaro.
Meron din pong mga kabataan na ayaw na mag-aral ng mabuti dahil mas gusto na lang po nilang nagsusugal. Meron din po akong kakilala na kinukupitan ng sariling lola, kinukupitan ng sariling tita para po may pangtaya lang sa online gambling. So sa ganang akin po, kailangan tignan din po yung social dimension ng epekto nitong ng online gambling. And I think a cost-benefit analysis is not enough. Kailangan din yung social cost-benefit analysis or yung marginal external cost that will provide a clearer picture kung ano talaga ang epekto ng ano natin ng gambling sa ating kabataan. Kasi hindi mo naman pwedeng sabihin na como PAGCOR is a large revenue earner, but at the expense of what? Di ba maraming namamatay na kabataan, maraming hindi na nakapag-aaral, marami ng mga empleyado ang hindi nagiging productive dahil sa online gambling. So, how do you measure that? Yung ba'y kaya niyong tapatan ng bilyong-bilyong piso yung pagkasira, sabi nga ni Congressman De Lima, ng ating social fiber? At dahil po doon, meron din po akong katanungan, follow-up question. How has PAGCOR increased awareness, especially in communities, of the dangers of irresponsible gaming, to emphasize its campaign that gambling is indeed addictive and they should know when to stop? And would PAGCOR also support the move to limit the use of advertisements for gambling? For example, banning online advertisements except in their own websites. Yan lang po, Chairman. Thank you po.
Salamat po dun sa concern ninyo, Congressman Marcoleta. Unang katanungan po, ano po ang ginagawa namin sa advertising? Sa pakikipag-ugnayan po sa Ad Standards Council, so marami na po tayong binan ng mga billboards, yung pong sa prime time, binawal na rin po natin yon. At dito naman po sa side ng PAGCOR ay meron po kaming mga radio ads na tumatakbo po sa pangkasalukuyan, umaga hanggang gabi. Hindi po pinipili maski prime time. At doon po ay nagpapaalala ang PAGCOR na pinalitan na rin po namin, Congressman Marcoleta, yung original namin na slogan. Dati po ay nakalagay, "Game responsibly, game responsibly, keep it fun." Eh, nakita naming hindi na naangkop sa panahong ito, pinalitan na po namin ngayon ng "Gambling can be addictive, know when to stop." So, ito po'y maaaring maliliit na umpisa, pero patungo po sa direksyon na naniniwala kaming yung responsible gaming ay talagang dapat mabigyan ng pansin. So, these are small steps that we are already implementing, and hopefully, as we gain the momentum, it serves as a reminder. Lahat din po ng mga advertisements niya, yung mga pamphlets na pinamimigay ng mga respective legal licensees, magpapalagay na rin po kami sa ilalim ng mga paalala. Gayon din po, Congressman Marcoleta, ng numero na siguro sa mga susunod na buwan ay ilo-launch na namin yung 24/7 hotline kung saan ang isang nalululong na sa sugal ay at nawawala na ng pag-asa at gustong may makausap ay pwede nang tumawag. At ito pong call center na to, Congressman Marcoleta, ay hindi po basta-basta call center lang na sasagutin ka, tatanungan yung pangalan mo, kukunin ang number mo, at pagkatapos sasabihin sa iyo, tatawagan ka na lang muli. Kung hindi po, katulong po nung aming partner na NGO, yung pong Seagulls Flock Foundation, magte-training po sila ng mga call center representatives para po maturuan kung ano ang magiging kasagutan nito, ano maaaring irekomenda nito doon sa mga tumatawag at humihingi ng payo. So, sabi ko nga maliliit, pero magandang simulain para nang sa ganun ay hopefully dumating din ng mga susunod na buwan na yung gaming responsibly aspect ng pagsusugal ay pumasok sa isipan ng mga manlalaro. So, yun po ay ginagawa namin. Sabi ko nga ay tinitingnan din po namin yung mga AI-powered tools, no? Congressman Marcoleta, malaki pong bagay yun kung talagang namomonitor niya ngayon yung gaming activity ng isang manlalaro at kung sakaling sobra na yung talo mo kaysa